Guys, pag alas 8 na, dito kami sa Malaysia, yan yung sambahan ng mga Malaysia, ng mga Muslim. So, pumupunta sila sa mga ganyan. Ay, ito, yung parang mosque nila. So, pag nakarinig ka na niyan, ibig sabihin nagpe-pray na sila. Medyo maingay nga lang. <laughs> Yan. Bale, maglalaba lang kami. Tatawid ako dyan sa dito sa shop na to. Madami kasi yung sasakyan. Yan, huminto na. Huminto na yung pagpe-pray nila. Yan guys, ito yung part ng Malaysia. Parang normal lang na bansa. Parang Pilipinas lang din. Yan, kasi kakain kami dinner dito sa Khalifa Bistro, yan. So, tatawid ako ngayon. Medyo mahirap tumawid. Nauna na si Mustafa. Yan. Yan. Eh, yan na, tawid na ako. Sa kabila naman, wala masyadong sasakyan. So, okay lang. Medyo mabagal. Ay, mga motor. Mga motor tandem. Nauna na siyang pumunta sa Dobi. Ayan.
Saya masuk kawan mula-mula, kawan alih kawan mula laka. Ha, ada tulis bekas baju apa tu.
Ay, saan na siya? So, nag-order kami. Dito na lang. So, ito yung Khalifa Restaurant. Ay, yan yung mga ulam nila. Yan, may chicken. Ito may tandoori and cheese naan. Baka.
Pili ako ng upuan. Meron silang live football. Yan. Tom yum. Ito yung tandoori nila. Ay! Diyan ginagawa yung cheese naan. Hi! Yung tandoori. So, doon nila tinod yung where you cook the cheese naan is here, right? Yeah. Yan.
Naan cheese available, garlic naan available.
Garlic have cheese naan?
Naan cheese, naan garlic, plain naan.
Yeah. Okay. Yung flavor. Tapos doon nila niluluto yung cheese naan. Painit na. Ayan. Meron silang film projector sa mga football. Yan yung order namin. Ice lemon tea, watermelon, carrot soup. Then, cheese naan. Ito yung ano, yung favorite ng mga Indian. Yung dal. Ito parang sardinas siya. Tapos ito yung parang kinadkad na luya. Luya yata. Or mint. Medyo maanghang. Ito, nasi goreng kambing. Parang fried rice with goats. Yan, yung kambing nila. Kambing din ang tawag nila dito. Ayan, oh. Hiniwa-hiwa nila. Tapos ito, ano, Maggi. Fried na Maggi. Yan, sarap din siya, guys. Medyo maanghang lang. Anghang yung timpla. Na pwede ka manood.